Okay, mga kaibigan at mga kaagri, magandang hapon po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa amin pong taniman ng sitaw. Nag-aabono po kami ng triple 16 nga Yara Mila triple 16 at saka Yara Nitrabor mix siya. Yan po ang Yara Mila ay triple 16. Yan po ang complete ng Yara Company. Yan ang abono nilang complete. Ngayon, hinaluan natin ng Nitrabor, nitrogen plus boron. No? Tatlong plat lang ang itinanim natin, mga kaagri at mga kaibigan. No, tatlong plat lang kasi nagtesting tayo dito. Ito po yung bagong variety na atin pong ginamit na Star Premium ng Condor. No, mahaba tong mga ano to. Sitaw na to, mahaba. No? And yan lang muna ang atin pong sinishare sa inyo. Mana? Itiwas dia. At mamaya amin pong tatapusin ang ating pong pag-abono. No, God bless po sa ating lahat at magandang hapon ulit. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay mag-subscribe po kayo. Sa mga hindi pa po naka-likes dyan, mag-likes po kayo, no? Pabor lang po yung mga bago pa po sa aming YouTube channel ay sana po mag-subscribe po kayo. Sa lahat ng mga subscriber at mga viewers, maraming maraming salamat uli. Magandang hapon sa ating lahat.